Ngayong linggo sa Rated Korina. Online dating app pangunahin daw dahilan sa patuloy na pagtaas ng mga nagpopositibo sa HIV AIDS sa bansa. Ligtas sa virus ang may alam kaya dapat DM is the key sa HIV. Binata sa Iloilo na walang mga binti at paa, nakapagtapos ng pag-aaral. Ang kanyang ginamit panghakbang sa araw-araw, isa daw skateboard. Gugulong na ang magandang kinabukasan ni Jefferson dahil nakamit na niya ang kinapam na pangarap. Makabagong kaalaman sa talino at abilidad pinag-aralan ng mga exchange talents ng mga Pinoy at Hapon. Ang makabuluhang proyekto, inisyatibo ng Aboitiz Power. Siguradong good vibes at must-see ang PhilJap Experience. Misteryosong pagkawala ng mga tao sa ilog sa La Union. Isang sirena daw ang may kagagawan. Totoo ba o gawa-gawa lang ang kwentong kababalaghan sa sinasabing Killer Sirena? Handa na ba kayo?